Gulat ang mababaka sa mukha ni Soo-bin pagkatapos humiwalay ni Yejun sa kanya, samantalang maaliwalas ng ngiti ang namutawi sa mukha ni Yejun sabay sabi ng mahal kita kay Soo-bin. Walang pag-aatubili na nagpaalam si Yejun kay Gunho, nang aasar na baka pagod na siyang nakatayo at aalis na sila ni Soo-bin na dapat ay magkikita sila sa Gopchang Restaurant. Dagdag pa na gusto pa naman ni Soo-bin ang Gopchang at nagpaalam na ang dalawa kay Gunho. Sa loob ng restaurant, tulala pa din si Soo-bin at sinabihan siya ni Yejun na maaari na siya bumalik sa normal. Ngunit di mapigilan ni Soo-bin ang mamula at manggalaiti pag naaalala niya ang paghalik ni Yejun, kaya wala sa sarili na sinugod niya si Yejun. Inis na sinabihan ni Yejun si Soo-bin na lumalabas na naman ang pangit niya na ugali. Pagkatapos niya tulungan ang dalaga ay umaakto na naman ng agresibo at pinaalala na maging mahinahon. Paano mo nagawa na, di matuloy na sabi ni Soo-bin dahil sa hiya. Kiss. Pagtutuloy ni Yejun sa ibig sabihin ni Soo-bin. Frustrated na sinabunutan ni Soo-bin ang sarili na kailangan ba talaga gawin iyon ni Yejun. Ang pagkakaalala ni Yejun ay hindi naman diretso sa labi na hinalikan niya si Soo-bin kung hindi sa gilid. Bakit? Nagawa ko lang iyon dahil sinabayan ko ang pag-arte mo, sambit ni Yejun dahilan na magmura si Soo-bin. Sira ka ba? Sa tingin mo ba karaniwang tatayo lang ang lalaki at hayaan na panoorin na sinusundo ang jowa niya ng ex niya? Naghihinala siya sa'yo, hindi siya maniniwala hanggat di nakikita ng mga mata niya, paliwanag ni Yejun na sa wakas ay kumalma na si Soo-bin. Alam ni Yejun na hindi ubra ang pagsisinungaling ni Soo-bin kay Gunho. Napagtanto ni Soo-bin na hindi mali ang mga sinabi ni Yejun. Nagtagumpay ba siya? Pero nang tinignan ni Soo-bin si Gunho ay nakaramdam siya ng iba. Pero kahit na nakakahiya pa din ang ginawa ni Yejun at ang kasal, paano yon? Isip-isip ni Soo-bin at humingi pa ng soju sa tindera, kaingayan ang namumutawi sa restaurant. Paano ay nakalimang bote na ng soju si Soo-bin? Halatang may tama na. Tinanong niya si Yejun na kung paano nalaman ang kanyang cellphone number. Sabat ni Yejun na hindi na kailangan ni Soo-bin malaman pa at pumayag na ito sa kasunduan. Nababaliw ka na ba? Talagang ginagawa mo pa ang background check sa akin? Tanong ni Soo-bin. Walang choice si Yejun, ayaw siya kausapin ni Soo-bin, kaya nais niya na tawagan na lamang ito. Nagtanong si Soo-bin kung bakit siya ang napili ni Yejun. Huwag kang mag-expect na sasabihin ko na gusto kita. Di kita tipo, amin ni Yejun na sininghalan ni Soo-bin na di niya din gusto ni Yejun. Iyan ang nais ni Yejun, kung magsasama sila ni Soo-bin, siya ang perpektong partner para hiwalayan agad. Natawa na lamang si Soo-bin sa narinig. Dagdag pa ni Yejun na natutuwa siya asarin si Soo-bin, kaya hindi magiging boring ang mga araw na kasama niya ang dalaga at nanginginig sa inis si Soo-bin na hindi niya magawa na murahin ang binata. Tumayo na lamang si Soo-bin at sinabi na uwi na siya. Baka mabugbog pa siya ng kanyang ina. Ngunit biglang umikot ang paningin ni Soo-bin at hinimatay na lang siya bigla na ikinagulat ni Yejun. Magulong buhok at tuyong laway ang makikita kay Soo-bin. Inaalam niya kung nasaan lupalop siya at nagtataka na napakataas ng kisame. Tumingin si Soo-bin sa gilid niya at bumungad ang kakagising na si Yejun, "Masarap ba tulog mo?" Tanong ng binata. Humikab pa si Yejun samantalang dagli na tinignan ni Soo-bin ang sarili. Tila nagising ang diwa ni Soo-bin sa sitwasyon nilang dalawa ni Yejun.
Bakit wala kang damit? Tanong ni Soobin. Hindi ako makatulog pag may suot akong damit, amin ni Yejun. Nautal na nagtanong si Soobin, meron ba nangyari sa atin? Hindi ba halata? Sagot ni Yejun, napansin ni Soobin ang nakasuksok na tissue sa ilong ni Yejun at tinanong niya na intense ba ang nangyari kagabi na dinugo ang ilong ni Yejun. Kailangan ko ba sagutin? Panunukso ni Yejun at natawa na lamang si Soobin sa kabaliwan. Hindi ito tama. Ani ni Soobin. Hindi mo naalala ang nangyari kagabi? Paniniguradong tanong ni Yejun kay Soobin na bigla na lamang hinila ang kumot at bumangon sa kama. Kinuha niya ang kanyang bra sa sahig at natataranta na tinanong si Yejun kung nasaan ang mga damit niya. Lihim na natatawa si Yejun sa nakikita at sinabihan si Soobin na nasa banyo ang mga damit. Kumaripas ng takbo si Soobin at napadaos-dos paupo sa loob ng banyo. Mababaliw na siya sa nagawa. Paano niya haharapin si Yejun? Isip-isip niya. Nakita ni Soobin ang kanyang mga damit at agad na sinuot. Isip-isip na suot niya ang kanyang underwear at magulo ang makeup niya, ang buong itsura niya. Ano ba talaga nangyari kagabi? Totoo kaya ang sinabi ni Yejun? Pagkatapos mag-ayos ay hindi gusto ni Soobin ang lumabas ng banyo. Kampante si Soobin na walang nangyari pero paano kung meron talaga nangyari sa kanila ni Yejun? Hindi niya gusto isipin ang mga nangyari pero ano ang gagawin niya? Isa iyong pagkakamali. Pagkakamali nila ni Yejun. Inis na isip ni Soobin. Nang bubuksan na ni Soobin ang pinto ay bumungad sa kanya si Yejun. Pagmamay-ari mo na ba ang banyo? Mataray na tanong ni Yejun. Ang tagal mo lumabas, akala ko natumba ka at nabalian ng buto, sambit ni Yejun na ikinabigla ni Soobin na tao siya at hindi mababali. Pabalang na tinulak ni Yejun palabas ng banyo si Soobin. Jerk, inis na isip ni Soobin kay Yejun at minura sa isip pati ang utang. Hindi mo ba isasara ang pinto? Maliligo ako, utos ni Yejun, ngunit may nais na sabihin si Soobin. Tungkol sa nangyari kagabi. Lakas loob na sambit ni Soobin. Okay, alalahanin natin. Pero di mo naman ako gagawing kalokohan, di ba? Sabi ni Yejun na ikinatulala ni Soobin. Sinaktan mo pa ako, sabay turo ni Yejun sa ilong. Ang tanging nais ni Soobin ay mailigtas niya ang kanyang pride. Prangka niya sinabihan si Yejun na kahit gaano pa siya kalasing hindi tama ang ganoon ang nangyari sa kanila kung nangyari nga ang bagay na iyon. Isa iyong pagkakamali, pagkakamali. Ani ni Yejun. Ulitin mo nga, pagkakamali. Paglapit ni Yejun kay Soobin. Hindi maintindihan ni Soobin ang nararamdaman kahit panalasing siya at pareho nilang ginawa ni Yejun iyon ay bakit nakakaramdam siya ang may kasalanan. Ano ba ang gusto mo? Tanong ni Soobin. Maaari kong ibigay maliban kung hindi ko kaya, dagdag ni Soobin. Nangako ka kahapon. Mas dapat ikaw ang nakakaalam niyan, sabi ni Yejun. Bilang kapalit sa pagtulong niya kay Soobin mula sa ex nito. Magrarason sana si Soobin sa nangyaring pagpayag niya kahapon nang mapansin niya na tila palihim nang umingiti si Yejun. Ang pag-uusap nilang dalawa ay nabulabog ng isang tawag. Mabilis na dinaluhan ni Soobin ang tawag at nagulantang sa nakitang pangalan. Ang mama niya. Nagtanong ang mama ni Soobin kung nakitulog ba siya kaibigan.
Sapagkat nag-aalala ang mama niya na baka magulat si Soobin kung umuwi ito kahapon. Dahil sa pagmamadali na isugod ng mama niya ang kanyang ama na mahulog ito sa hagdan. Hindi naman ganun nasaktan ang kanyang ama. Sa 3 taon nakalipas, nabaldado ang kanyang ama pagkatapos ng isang car accident. Himala kung tutuusin ang makalakad pa ang ama ni Soobin. Pero bakas pa din ang paralisis sa kanang parte ng binti ng kanyang ama, kaya iika-ika kung maglakad. Nag-aalala si Soobin kahit pa sabihin ng ina na hindi naman malala ang nangyari. Naabutan ni Ejun si Soobin na matamlay na nakaupo. Tinanong niya si Soobin kung anong problema. Tungkol sa ama ni Soobin na nasa ospital. Maagap na tumayo si Soobin at patakbo ng umalis. Nag-aalangan na sumakay sa sasakyan si Soobin na mag-offer si Yejun na ihahatid siya. Pero walang nagawa si Soobin nang hilahin siya ni Yejun at itulak papasok sa sasakyan. Hindi maiwasan ni Soobin ang mag-alala sa ama, paano kung malala ang nangyari? Pagdating sa ospital, nagmamadali na hinahanap ni Soobin ang room ng kanyang ama. Nakahinga siya ng maluwag na marinig ang boses ng ama. Kakatok na sana siya nang marinig na pinag-uusapan siya ng kanyang mga magulang. Tungkol sa last date ni Soobin. Nais malaman ng ama kung nagustuhan ba ni Soobin ang lalaking nakadate, ngunit ramdam ng ina ni Soobin na hindi gusto ni Soobin ang mga nakadate. Masyado bang mahirap dahil sa maganda ang anak ko, mutawi ng ama ni Soobin. Ngunit tanging natatanggap na sagot ng ina mula kay Soobin ay hindi niya tipo ang mga nakakadate. Dagdag pa na hindi gusto ni Soobin ang makipag-date pagkatapos ang hiwalayan nila ni Gunho. Di kaya sa akin. Suhestyon ng ama ni Soobin saka nakadama na paghampas sa asawa. Sinita ng ina ni Soobin ang asawa na huwag mabanggit si Gunho dahil wala ng punto kung pag-uusapan pa ang nakaraan. Ngunit nakipagtalo ang ama na saksi siya sa biglang paghihiwalay ng kanyang anak nang magdesisyon na magpakasal. Hindi ako magpapakasal. Singit ni Soobin sa dalawa. Nabigla ang mga magulang ni Soobin sa bigla niya pagsulpot. Ilang beses ko ba sasabihin na ayoko magpakasal sa kahit sino? Kaya tumigil na kayo, sambit ni Soobin. Napansin pa ng ina ni Soobin ang dala niyang kape. Kung bakit bumili pa siya ng mamahalin na kape, ayos lang naman sila na kape na nasa lata. Ngunit sinita ni Soobin ang ina na baka marinig siya ng iba at sabihin na mayaman sila. Kape lamang iyon. Humirit si Soobin na hindi niya mabilang kung ilang beses na siya nagsabi na ang magpakasal sa isang mayamang pamilya at pagkape sa mamahaling tasa ay pareho lang. Mas pabor pa si Soobin na maging single kaysa makisama sa lalaking hindi niya gusto. Hinaing ng mama ni Soobin na sino nagsabi na magpakasal si Soobin sa mayamang pamilya. Gusto lang nila ay magkaroon ng makakasama habang buhay si Soobin. Ma! Gumising kayo! Inis na sabi ni Soobin. Harapin niyo ang realidad, mawalang ganun tao sa mundo, dagdag ni Soobin. Alam ng ama ni Soobin kung ano ang ipinag-aalala ng anak. Alam niya na nais ng kanyang anak na laging nasa tabi niya habang buhay. Ngunit hindi lagi ay nasa tabi siya ng anak at kung gaano pa masaktan si Soobin ay nais niya na meron itong masasandalan. Nang marinig ni Soobin ang kahilingan ng ama, napansin niyang nakasanayan na ang maging handa ng ama sa kung anuman ang mangyari simula ng maaksidente ito. Sobrang importante ba siya at takot ang magulang niya na mamuhay ng mag-isa? Para kay Soobin, isa iyong kasakiman.
Paano nila malalaman kung ang makakasama niyang lalaki ay mabuti? Sumbat ni Soobin sa kanyang magulang na nais niya ang mabuhay sa kung ano ang gusto niya. Tutal sariling buhay niya iyon at kung pwede ba ay hayaan na lamang siya mag-isa. Ngunit giit ng mama ni Soobin na hindi ba niya nagustuhan ang huling lalaking nakadate? Kung titignan ay mabait ang Ginoo at may ipagmamalaki, ngunit suminghal si Soobin na narinig ba ng ina niya ang mga hinaing niya. Hindi alam ng mga magulang ni Soobin kung ano ang mga ganap at mga naririnig niya sa tuwing pumupunta siya sa date. Kahit pagaano kasama ang pagtrato sa kanya ng mga naging karelasyon ni Soobin, ay hindi niya gusto ipaalam sa mga magulang ang totoo. Sa 13 na nakipag-date siya, mas lalong naaawa si Soobin sa sarili, maiwan na miserable at mga insulto na lagi niyang naririnig. Ano? Bakit ngayon mo lang sinasabi ang lahat? Sambit ng mama ni Soobin. Kailan ba kayo nagtanong? Hinaing ni Soobin. Ang iniintindi niyo lang ay kung ilang date pa ba ang dapat niyong kunin para sa akin. Gusto ko mapag-isa. Mas gugustuhin ko pa mamuhay mag-isa habang buhay kaysa maging baliw at iyakan ng isang taong sinira ang tiwala ko, paghihimutok ni Soobin sa magulang. Nasabi na ni Soobin ang lahat ng gusto niyang sabihin, kaya nagmamadali siyang lumabas ng room. Napansin niya si Yejun hanggang sa nagkatitigan silang dalawa. Habol na tinawag si Soobin ng ina nang mapansin niya si Yejun. Binati niya ang binata na kung kailan pa siya dumating at kung kasama ba siya ni Soobin. Amin ni Yejun na kasama siya ni Soobin at nag-antay lamang siya sa labas ng room para hindi maging komportable si Soobin. Nagpaalam na si Yejun sa ina at huwag mag-alala kay Soobin. Paalis na sana si Yejun nang pigilan siya ng ina. Alam ng ina na pakay ni Yejun ay ang tungkol sa utang kaya nangako siya na babayaran niya ang utang nila. Nang magpaalam na si Yejun ay nagbilin pa ang ina na alagaan si Soobin kung maaari. Hindi naging maganda ang takbo ng pamumuhay ng pamilya ni Soobin. Tahimik at maayos ang pamumuhay nila at kontento na si Soobin. Ang nais niya talaga sabihin sa magulang niya ay huwag na siyang alalahanin. Iyon lang. Naabutan ni Yejun si Soobin sa isang bus stop. Inaya ni Yejun si Soobin para umuwi, ngunit tumanggi si Soobin. Alam mo bang miserable mukha mo ngayon? Pang-aasar ni Yejun na ikinainis ni Soobin. Walang nagawa si Soobin kung hindi ang sumama kay Yejun. Hindi mapigil ang mga luha ni Soobin, lalo na at nasaktan ang pride niya. Hanggang sa abutan siya ng panyo ni Yejun. Kinuha iyon ni Soobin at walang pag-aalangan na siningahan iyon at hinayaan na ilabas ang kanyang mga luha kasabay ng tugtog ng musika nang buksan ni Yejun ang radyo. Alam ni Soobin kung bakit gusto ng mga magulang niya ang ikasal. Dahil bata pa lang mataas na ang pangarap niya na maikasal. Dahil sa mag-isa siya at matalino, nais niya ang maagang ikasal at mamuhay ng masaya. Kasama ang una at huling karelasyon na ipinangako na papakasalan niya na si Gunho hanggang sa makipaghiwalay siya. Sabay pa ang aksidente na nangyari sa papa niya. Kaya ilang beses na sinabihan ang ina na ayaw niya ang makipagkita o maikasal, ngunit mapilit ang mama niya at nagsabi na huwag umasta na nagkamali siya buong buhay. Ngunit hindi alam ng magulang ni Soobin ang katotohanan sa pakikipaghiwalay niya kay Gunho. Dahil iyon ang paraan para maitago niya ang sakit at nais niya ay makasama ang magulang. Kaya simula noon, nawala ang pantasya niya tungkol sa kasal at pinunan niya lamang ang puso na maging matigas at huwag maniwala sa kanino man. Narinig mo lahat? Tanong ni Soobin. Hindi ko sila pwedeng iwan. Paano kung sabihin ko sa kanila na handa na ako magpakasal? Banggit ni Soobin kay Yejun.
Pero peke pala na ipinangbayad nila sa utang ang anak nila na hindi nila mabayaran. Ano sa tingin mo mararamdaman ng magulang ko? Hinaing ni Soobin. Kung matuklasan nila na ang anak nila ay ikinasal na sa bandang huli ay hihiwalayan. Sila lang ang nakakaalam kung paano ako mangarap na ikasal. Gusto lang nila maging masaya ko, amin ni Soobin. At kung titignan ang sitwasyon niya ay wala siya sa posisyon na idamay ang iba sa ngalan ng kasal. Gawin mo sa akin. Sambit ni Yejun. Kung sa akin, mababago ang istorya. Hindi man ako mabuting asawa sa'yo, magiging mabuting manugang naman ako. Inis na suminghal si Soobin. Hindi ba naiintindihan ni Yejun? Sakali na ikasal sila, ano ang gagawin nila sa isang taon? Manatiling maging mabuting manugang sa magulang ni Soobin, naiintindihan ni Yejun ang punto ni Soobin. Hindi lang simpleng bayad ng utang kung hindi ikakasal silang dalawa ni Soobin para mamuhay silang mag-isa. Gagamitin niya ang kasal para makaligtas na maitali sa totoong kasal. Ang plano ni Yejun ay mag-abroad pagkatapos ng kasunduan. Bibisita pa din siya sa Korea para makita ang magulang at maraming rason para pumunta siya sa Korea. Basta ay magpanggap lang silang dalawa ni Soobin bilang mag-asawa. Siyempre, bibigyan ni Yejun ng hati si Soobin para di na mag-alala na mamuhay. At kung darating ang panahon na makahanap si Soobin ng mabuting tao ay ipaalam agad kay Yejun. Aayusin ni Yejun ang lahat. Siya ang sasalo ng sisi ng lahat. At kung maaari ay huwag isipin ni Soobin na ipinagbayad utang siya. Isipin na lamang ni Soobin na parang practice sa pagiging asawa ang gagawin niya. At hirit pa ni Yejun na kailan pa nagkaroon ng respeto sa sarili si Soobin. Nangako si Yejun na ang kasal nilang dalawa ni Soobin ay walang masasaktan na kahit sino o malulungkot. Anong klaseng pananaw iyan? Tanong ni Soobin. Sinisigurado ko lang na papayag ka. Sambit ni Yejun. Nagbago na ba isip mo? Tanong ni Yejun. Para kang natutukso. Sa totoo lang, ang weird na hindi mo tanggapin ang mga kondisyon, sabi ni Yejun. Dagdag pa na kung nag-aalangan si Soobin, ay pipilitin niya hanggang sa makakaya ni Yejun. Tulad lang ng dati. At ito na lamang ang huling tsansa ni Soobin na tumanggi at nais malaman ni Yejun ang sagot. Nagbilang si Yejun hanggang 3 at kung determinado si Soobin ay marami siyang oras para tumanggi. 1, 2, 3, bilang ni Yejun, sabay tanggal ng seatbelt kay Soobin, natapos na ang business niya at maaari na siyang umuwi. Ngunit pahapyaw na pinigilan ni Soobin si Yejun. Nais niya muna masigurado ang lahat. Ano iyon? Tanong ni Yejun. Hindi mo na kailangan malaman. Nais ko makita iyon ng mga mata ko. Magkita tayo bukas pagkatapos ng trabaho, ani ni Soobin at nagbilin pa na bibilhan niya ng masarap na pagkain si Yejun. Pumayag si Yejun sa gusto ni Soobin at huwag sana baliin ang pinangako. Dahil hanggang bukas lang ang huli niyang pasensya. Nagpasalamat na si Soobin kay Yejun at nagpaalam. Nang makaalis ang sasakyan ay isip-isip ni Yejun na susubukan niya ang kondisyon. Nakatanggap siya ng mensahe kay Yejun na susunduin siya bukas. Kinabukasan, malayo ang titig ng katrabaho ni Soobin. Inalerto ang manager na si Soobin na may nakita siyang gwapo. Jackpot ika nga dahil sa napakagwapo ni Yejun.
Nakisabay si Soobin sa trip ng katrabaho at talagang pinuri na napakasulit na mamuhay sa mundo. Kunot noo na tumingin si Soobin, paano? Ngunit nakaisip siya na i-prank ang katrabaho. Suhestyon na gusto ba niya na akitin niya ang Ginoo? Nagulat ang katrabaho ni Soobin at talagang idolo niya ang manager kung magtagumpay sa pag-akit kay Yejun. Paghanga ang tanging mutawi ng katrabaho ni Soobin habang pinagmamasdan ang manager sa di kalayuan nakausap si Yejun. Nagtayaan pa ang mga katrabaho kahit na hindi nila naririnig ang usapan ng dalawa. Hanggang sa lumingon sa kanila si Soobin at palihim na nagsalita na nagtagumpay siya. Hanggang sa nagpaalam si Soobin sa mga katrabaho. Napadpad sa isang simpleng kainan si Yejun at Soobin. Umorder ng soju at paa ng manok si Soobin, ngunit naasar na tinanong ni Yejun na iyon ba talaga ang nais kainin ni Soobin. Natutuwa na naalala ni Soobin ang mga katrabaho na makita niya ang mga reaksyon at nagtanong si Yejun kung nakakatuwa ba yon. Na sinang-ayunan ni Soobin. Nang dumating ang order nila ay tinanong ni Soobin si Yejun kung alam ba niya paano kumain ng paa ng manok. Di makapaniwala si Yejun na nagtanong pa si Soobin at tumanggi na di siya kakain. Napamura si Yejun nang iabot sa kanya ni Soobin ang paa ng manok dahil nais niya na subukan kainin ni Yejun. Ngunit tumanggi si Yejun at tinanong siya ni Soobin kung sodo lang ang inumin niya. Lihim na nagbunyi si Soobin na tagumpay siya sa pagpili ng pagkain na hindi gusto ni Yejun. Ang kailangan na lang niya gawin ay ang lasingin si Yejun, ngunit hindi niya alam kung kailan ito malalasing. Meron nais na malaman si Soobin at nagtanong siya kay Yejun kung pwede niya masabi. Wala na bang mas hihigit sa akin? Talagang ako ang qualified. Tila natauhan si Yejun sa tanong ni Soobin. Hindi ko magagawa ang plano kung hindi ikaw, amin ni Yejun. Talaga? Gusto ko marinig ang rason mo, natutuwa na tanong ni Soobin. Baliw ka ba? Basta di ko kaya. Hindi ko kailangan ng iba. Wala akong pake at ikaw ang tugma sa plano ko, sunod-sunod na rason ni Yejun. Kung titignan, napakasimple mo pala, sambit ni Soobin. Para kasing napakakomportable ng buhay mo, dagdag ni Soobin. Sa tingin mo, ano ba ginagawa ko? Singhal ni Yejun, nakaraang araw, napagtanto ko na nagkaroon tayo ng one night stand. Diba? Pagtatanong ni Soobin. So, ito ang huling bagay na gusto mo i-check. Punto ni Yejun. Sa tingin mo sira ulo ako para pansamantalahan ang isang babaeng lasing? Sambit ni Yejun. Nais malaman ni Soobin kung meron ba talagang nangyari at nakuha ni Yejun ang nais ni Soobin. Suko na umamin si Yejun na kahit ano isipin ni Soobin ay mali lahat iyon. Kahit gaano pa ang puot niya kay Soobin ay hindi niya magagawa na pagsamantalahan si Soobin ng lasing. Paano kita mapagkakatiwalaan? Wala nga akong maalala, pang-usisa ni Soobin. Bakit ka ba namumblema sa isang bagay na hindi mo naman maalala? Sabat ni Yejun. Walang pagtitimpi na hinampas ni Soobin ang mesa at sinabihan si Yejun na nasobrahan ang ginawa niya at nang tinanong niya ang binata na ginawa ba nila ay sinabi niya na meron. May nangyari ba talaga o wala? Tanong ni Yejun. Dinuro ni Yejun ang noo ni Soobin na ang ulo niya ang dahilan kung bakit dinugo ang ilong niya. Nilabhan pa ni Yejun ang mga damit niya nang sumuka ito. Susubukan sana ni Yejun na iuwi si Soobin sa kanila para makita ng mga magulang nito pero pagod siya at nakatulog. Dapat pala natulog na lang ako sa sofa nang sa gayon hindi mo nakita na meron kang katabi na mukhang uod na nakahubad, dagdag pa ni Yejun.
Tapos, nung tinanong kita kung natulog ba tayo sa ganoon sitwasyon, sumang-ayon ka. Bakit sa una palang mali na ang pinaintindi mo sa akin? Pagmamaktol ni Soobin. Sa una pa lang. Ikaw ang mali ng intindi, sabat ni Ejun. Eh di sana ipinaliwanag mo ng maayos. Walang paawat ni Soobin. Ano pa ba ang kailangan mo na paliwanag? Tanong ni Ejun at dagdag na hindi niya nakikitang babae si Soobin sa mata niya. Sino naman gustong maging babae para sa'yo? Hindi din kita nakikitang lalaki para sa akin. Singhal ni Soobin at humingi muli ng soju. Ano? Nasagot na ba mga katanungan mo? Tanong ni Ejun na sinang-ayunan ni Soobin. Ikakasal na ba tayo? Biglang tanong ni Ejun. Walang pag-aatubili na pumayag si Soobin, kaya tinanong siya muli ni Ejun. Hindi pa, hindi kasal kung hindi isang kasunduan, sambit ni Soobin at pinigilan si Ejun na huwag na muna nila pag-usapan at hayaan na mag-celebrate sila. Dahil nahihiya si Soobin sa ginawa niya. Muling tinamaan si Soobin ng alak. Iniwan ni Ejun si Soobin na tulog at tinawag pa siya ng tindera kung iiwan lang ba nito ang girlfriend. Hindi ko siya jowa, bulong ni Ejun. Habang naghahanap ng driver si Ejun sa kanyang cellphone, ay nabunggo siya sa dalawang lalaki na papasok. Narinig niya na balak magtawag ng babae, kaya walang nagawa si Ejun kung hindi ang bitbitin si Soobin. Nakiusap pa siya sa driver na buksan ang pinto ng sasakyan. Nang makarating sa isang hotel, pabagsak na hinulog ni Ejun si Soobin sa sahig at iniwan. Maagap na dumilat si Soobin at pinuri ang sarili sa kanyang acting skills. At binantaan sa isip si Ejun na humanda. Naalala niya ang sinabi ng binata na hindi ito mangangahas na manamantala ng tao. Pero nais ni Soobin na kumpirmahin kung totoo ba ang sinabi ng binata at iyon ang tutuklasin niya sa gabi na iyon. Kahit pa peke ang magiging kasal niya kay Yejun, ay wala siyang intensyon na makisama sa isang kriminal. At nag-ala taekwondo moves si Soobin para ihanda ang sarili sa kung ano ang gagawin ni Yejun. Muling nagpanggap na tulog si Soobin nang lumabas ng shower room si Yejun. Ramdam ni Soobin ang mga titig sa kanya ni Yejun. Nagtaka si Yejun kung bakit iba na ang posisyon ni Soobin. Gising kaya ito? Marahan na binuhat ni Yejun si Soobin habang naramdaman ni Soobin ang patak ng tubig sa mukha niya at ang amoy ng shampoo mula kay Yejun. Nakahinga ng maluwag si Soobin na hindi siya nahalata ni Yejun. Ngunit nataranta siya na patungo sila sa kama ni Yejun. Impit na sumilip si Soobin dahil sa magaling magbitbit ng tao ni Yejun at hindi pa nakainom. Bigla na lamang bumagsak sa kama si Soobin dahilan para lihim siya mapadaing. Hindi man lang siya nilapag ng maayos ni Yejun. Tinignan ni Soobin si Yejun na abala sa pagtuyo ng polo. Nagitla siya nang makita ang paghubad ng roba ni Yejun. Hindi niya libangan ang manilip pero kahit hindi sila magkasundo ni Yejun, hindi niya maitatanggi na alagang-alaga ni Yejun ang sariling katawan. Pikit agad si Soobin nang lumingon sa kanya si Yejun. Muli siyang tinitigan ni Yejun at naupo sa tabi niya. Ramdam ni Soobin ang paglubog ng kama sa gilid niya at ang paghawak ni Yejun sa pisngi niya. Pinapakita mo na talaga ang totoo mong kulay? Banat ni Yejun sa pisngi ni Soobin. Tiis na nanahimik si Soobin sa patuloy na pagkurot ni Yejun sa pisngi niya habang naninermon na mabuti at binitbit niya si Soobin kung hindi ay mapapahamak pa ito. Matanda ka na, sabay pitik ni Yejun sa noo ni Soobin.
At tanging magaling lamang si Soobin sa pag-inom at paglunod sa alak. Nakakairita na sabi ni Yejun. Muling dumilat si Soobin nang marinig ang pagsara ng pinto. Ganun lang iyon? Tanong sa sarili. At bumalikwas siya ng bangon na bakit kailangan pa siya kurutina at pitikin. Sobrang nasaktan siya. Wala talagang nangyari, mukhang hindi nagtagumpay ang plano, sambit ni Soobin. Pilit niya inaalala ang nangyari ng gabing iyon. Hindi maalala ni Soobin, ngunit natigilan siya ng tuluyan maalala ang lahat. Paano niya inuntog ang ulo sa mukha ni Yejun at pagsuka niya sa polo. Natutuwa si Soobin, sadya talagang walang nangyari sa kanila ni Yejun. Tinawagan ni Soobin si Yejun. Tungkol sa pagkikita ng pamilya, nais ni Soobin gawin yon sa susunod na linggo. Ikaw? Ani ni Yejun. Bakit? Mas maganda kung maaga, di ba? Sabihin muna natin sa pamilya ko at makikipagkita ako sa pamilya mo, ani ni Soobin. Ayusin natin ang mga schedules natin. Good luck, paalam ni Soobin kay Yejun na buong akala ay lasing si Soobin. Bumuntong hininga si Soobin. Napatunayan na niya ang lahat at gagamitin niya iyon ng maayos. Ang target naman niya ay ang pakikipaghiwalay. Walang masama kung susubukan ni Soobin ang kasunduan.